Yo mga kamatik, napakaganda ang panahon. Malakas ang hangin. Sarap magpalipad ng saranggola mga kamatik. Masarap magpalipad ng saranggola mga ganito kalakas na hangin mga kamatik. Ngayon mga kamatik, maghahanap naman tayo dito. Titignan natin kung may makikita tayo dito ngayong araw mga kamatik na kakaibang hugis ng umang mga kamatik. Yan mga kamatik, medyo mahaba-haba pa to. Hindi pa natin naiikot to. Yung iba mga kamatik, hindi pa natin naiikot, pero yung iba nakikita din natin. Yan mga kamatik, dito, dito lang yan. Nandito dito lang sa tabi-tabi yan. Makapal ang ano mga kamatik. Minsan nandito mga kamatik. Wala.
Tabi-tabi tayo. Tabi-tabi. Yan mga kamatik, medyo wala ata. Yan mga kamatik, napakalaking bilog. May mga kamatik, napakalaki. At ang dami nila dito. Hmm? Puro bilog mga kamatik na karaniwan na makikita dito. Saka yung mga ganito mga kamatik. Ayan mga kamatik, marami dito yan. Hmm, yan mga kamatik, inipon na natin. Yan mga kamatik, karamihan mo makikita yan dito mga kamatik na puro ganyan ng kanyang forma na umang mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, maghanap tayo ng maganda pa dyan mga kamatik. Baka meron tayong makita pang iba mga kamatik. Ayan na sila, nagsisialisan na.
Yan mga matik, salamat ulit sa panonood. Maghanap tayo ng iba pa yan mga matik. Salamat again.